Kumusta? Maligayang pagdating sa lahat sa channel ng Prayer with Purpose. Ngayon, ibabahagi namin ang isang malakas na panalangin upang maakit ang kasaganaan at kasaganaan sa iyong buhay.
Kung naghahanap ka ng higit pang mapagkakan, paglago ng pananalapi at mapapapan sa lahat ng aspeto, ang panalangin ito ay para sa iyo.
Maghanda upang kumonekta sa banal na enerhiya ng kasaganaan at akitin ang lahat ng nararapat sa iyo. Bago tayo magsimula, huminga ng malalim, kalmado ang iyong isip at hayaan ang positibong enerhiya na dumaloy sa iyo. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel, samantalahin ang pagkakataon na mag-subscribe at i-activate ang mga notification upang hindi mo makaligtaan ang aming mga panalangin at mensahe ng inspirasyon.
Ang panalangin ay isang makapangyarihang kasangkapan na may kakayahang baguhin ang mga buhay at katotohanan. Kapag nanalangin tayo ng may pananapatap at layunin, inialon natin ang ating espiritu sa mapapapan ibinigay sa atin ng Sansinukob.
Ang kasaganaan at kasaganaan ay hindi lamang limitado sa mga bagay na pinansyal. Maaari nilang ipakita ang kanilang sarili sa lahat ng mga lugar ng buhay, sa pag-ibig, relasyon, pagkakataon at kapayapaan sa loob.
Mahalagang tandaan na ang kasaganaan ay higit pa sa pera. Ito ay makikita sa isang buong buhay, na may pagkakaisa, kalusugan, personal na katuparan at isang pakiramdam ng patuloy na pasasalamat.
Ngayon, simulan natin ang ating panalangin. Ilagay ang iyong sarili sa isang komportableng posisyon. Ipikit ang iyong mga mata at pakiramdam ang banal na presensya sa paligid mo. Huminga muli ng malalim at ulitin sa isip o malakas, ng may pananampalataya at kumpiyansa, ang bawat salita ng panalanging ito.
Panginoong Diyos, lumikha ng lahat ng bagay. Ngayon ay nakatayo ako sa harapan mo na may pusong puno ng pasasalamat. Nagpapasalamat ako sa lahat ng natanggap ko. At para sa lahat ng mga pagpapala na darating.
Hinihiling ko sa iyo, ng buong pananampalataya ko.
Pagpalain nawa niya ang aking mga landas.
Naway maliwanagan nito ang aking isipan at akin ako.
Para sa kasaganaan at kasaganaan ay nararapat kong mabuhay. Hinihiling ko sa iyo na buksan ang lahat ng kinakailangang mga pintuan. Nawa'y makahanap ako ng mga bagong pagkakataon. Nawa'y dalhin nila ako sa paglaki.
Tagumpay at katuparan.
Panginoon, alisin mo ang lahat ng takot sa akin. Anumang pagdududa.
At lahat ng kakapusan.
Punan ang aking kaluluwa ng pagtitiwala. Sa hindi matitinag na pananampalataya.
At may katiyakan na ang pinakamahusay ay darating pa.
Ako ay karapat-dapat sa kaunlaran.
Ako ay karapat-dapat sa kasaganaan. At handa akong tanggapin ang mga biyayang nakalaan para sa akin.
Naway dumalo ang enerhiya ng kasaganaan sa aking buhay.
Naway manatili ang kaunlaran sa lahat ng aking ginagawa.
At naway malaman ko kung paano makilala ang bawat pagpapalang natatanggap ko, nang may pasasalamat at pagpapakumbaba.
Ako ay sumusuko sa iyo, Panginoon.
Ang aking mga pangarap, ang aking mga layunin, at ang buong pagkatao ko. Nagtitiwala ako sa iyong paglalaan, at alam ko na, nang may pananampalataya, lahat ng kailangan ko, darating ito sa akin sa tamang panahon.
Kaya lang.
Amen.
Pakiramdam ang panalangin ito sa iyong puso. Maniwala ka na ang kasaganaan ay dumadaloy na sa iyong buhay.
I-visual ang pagbubukas ng mga pinto, pag-usbong ng mga pagkakan, at naabot mo ang lahat ng gusto mo. Ang kapangyarihan ng pananapatap, kapag pinasama sa pagkilos, ay nagbaba. Ang panalangin na sinabi natin ay isang paraan ng pag-align ng ating isip at diwa sa lakas ng kaunlaran.
Ngunit mahalaga din na gawin natin ang ating bahagi. Ang kasaganaan ay dumadaloy kapag kumilos tayo ng may kumpiyansa, kapag gumagawa tayo ng may determinasyon, at kapag nagpapasalamat tayo sa kung ano ang mayroon na tayo.
Tandaan na panatilihing bukas ang iyong isip sa mga pagkakataon at ang iyong puso ay puno ng pasasalamat. Ang pasasalamat ay isa sa pinakamalaking susi sa pag-unlock ng higit pang mga pagpapala sa iyong buhay. Sa pamamagitan ng pasasalamat sa kung ano ang mayroon na tayo, nagbibigay tayo ng puwang upang makatanggap ng higit pa.
Kung naramdaman mo ang banal na presensya sa pamamagitan ng panalanging ito, ibahagi ang video na ito sa iyong mga kaibigan at pamilya, upang sila rin ay makaakit ng higit na kasaganaan at kasaganaan sa kanilang buhay. Ang pananampalataya at pagkakaisa ay may napakalaking kapangyarihan, at sama-sama, maakit natin ang mga pagpapalang inilalaan ng universo para sa bawat isa sa atin.
Salamat sa iyong kumpanya sa espesyal na sandali na ito.
Naway patuloy kang pagpalain, masagana at napapaligiran ng kasaganaan.
Magkita-kita tayo sa susunod na video dito sa Prayer with Purpose.
At tandaan, sa pananampalataya, lahat ay possible.